Jimuel Pacquiao talo sa unang laban sa 2024. Laban ni Eman Bacosa at Jimuel magkasunod. Naganap na ang unang laban ni Jimuel Pacquiao sa taong 2024. Ginanap ang kanyang laban sa Amerika kung saan naganap ang rematch nila ni Adan Cazares sa California. Subalit sa kasamaang palad, muling natalo si Jimuel sa kanyang rematch kay Cazares. Pero kahit ganun ang resulta, maganda naman ang ipinakitang performance ni Jimuel sa kanyang laban. Nagpakawala din ito ng mga malalakas na suntok at sunod-sunod na kombinasyon na siyang tumatama naman ng malinis sa kanyang katunggali. Sadyang masyadong matangkad at mahaba lang din talaga itong si Cazares, kaya nakakalamang ng bahagya sa mga puntos. Pero wag po kayo mag-alala dahil amateur boxing pa lang po ito at hindi ito recorded sa kanyang career record. Ginagamit ang amateur fight para mahasa ang skills ng isang boksingero. Nang sa ganun kapag tumungtong na ito sa professional fight ay may maibubuga na ito.
Go, Jimuel! Go, go! Go, Jimuel, go!
Sa kabilang banda ay magkasunod ang laban ng dalawang anak ng pambansag kamao na si Manny Pacquiao na sila Jimuel Pacquiao at Eman Bacosa. Kasunod ng laban ni Jimuel laban kay Cazares, nakatakdang lumaban si Eman sa February 9 sa Blow Buwa Blow Boxing event na gaganapin sa Iloilo. Makakatapat ni Eman si Jovenson Taguig. Ito ang magsisilbing pangatlong laban ni Eman sa professional boxing habang si Jimuel naman ay kasalukuyang lumalaban bilang amateur. Kaya naman suportahan natin si Jimuel at Eman sa kanilang paparating na laban.